May isang netizen na nagtanong sa akin tungkol sa pangyayari na ambush sa Basilan. Ito yun. Ito ang aking input ay personal ko na views tungkol doon sa insidente at nakabase ito sa aking personal experience sa peace process doon sa aking area of operations bilang battalion commander sa thirty-third Infantry Makabayan Battalion from twenty seventeen to twenty nineteen sa Central Mindanao, na kung saan ay ang aking A O R merong M I L F communities. Bago ko ipagpatuloy ang ating video, babatiin ko muna ang aking mga peace partners sa mga M I L F communities, lalo na sa one oh eight Base Command, sa one oh nine Base Command, at sa iba pang mga base commands na within sa aking area of responsibility dyan sa Central Mindanao, sa aking panunungkulan bilang battalion commander. Malaki ang tulong ng kanilang kooperasyon doon sa success ng aking operations laban sa mga terrorist group, sa mga lawless elements na nanggugulo sa kapayapaan. Ang tawag namin doon ay mga peace spoilers. Ngayon, ipaliwanag natin ang konteksto ng nangyari na hindi ka nais-nais na insidente, ang pagka-ambush sa tropa ng thirty-second Infantry Battalion dyan sa Barangay Kabengbeng, Sumisip, Basilan. Matatandaan ko na ako ay company commander sa tenth Scout Ranger Company noong taong two thousand one, na kung saan ay nagbalik ako sa Basilan para sa aming operations laban sa mga Abu Sayyaf group members na nangidnap sa Dos Palmas at sa Sipadan. Sa aming mga operations during that time ay tanging ang Abu Sayyaf ang aming hinahanap. Wala akong nak-, nakaengkwentro o wala akong nakasalamuha ng mga members ng Moro Islamic Liberation Front dahil ang aming operation ay sa areas ng Sampinit Complex na kung saan ay wala namang presensya ang Moro Islamic Liberation Front.
Ngunit, ipaliwanag ko sa inyo, ano ba ang nakalagay doon sa usapang pangkapayapaan, particularly doon sa mga agreements doon sa Ceasefire Agreement of nineteen ninety-seven, na kung saan ay may na-establish na A J A G o yung Ad Hoc Joint Action Group composed of members ng Moro Islamic Liberation Front, Philippine National Police, at ng Armed Forces of the Philippines, particularly ang Philippine Army. Meron ding tinatawag na Coordinating Committee on the Cessation of Hostil- Hostilities, composed din ng iba't ibang grupo, M I L F, A F P, P N P. Ang purpose ng dalawang mechanisms na ito ay gagamitin iyon to resolve some issues on the ground. Ang A J A G ay nagagamit namin noon kapag kami ay mag-conduct ng law enforcement operations sa M I L F communities. Communities ha, hindi kampo, iba pa yung kampo. Uh, sa M I L F communities na kung saan ay mayroong mga wanted criminals dahil sa usapang pangkapayapaan ay nilagdaan na ang kasunduan, parte sa kasunduan doon, dapat may cooperation between the M I L F and the government of the Philippines sa pagtutulungan para mas mapadali ang law enforcement operations laban sa mga terrorist elements, criminal groups na maaaring humahalo, dumadaan sa mga M I L F communities. Ang peace mechanisms ay ang mag-ensure na walang misencounter na mangyari, walang putukan sa pagitan ng dalawang armadong grupo. So kung mayroong operations within the M I L F communities, ay mayroon muna letter of coordination or coordination letter. In my case, bilang battalion commander, magpadala ako ng coordination letter. Ipapadala ko ito sa aking higher unit, ang Infantry Division, at i-transmit nila ito papunta sa uh, doon sa A J A G. May opisina ang A J A G. Ito ay nasa P C Hill sa Cotabato, na kung saan ay silang mag-handle kasi represented lahat ng parties doon. So, naka-indicate doon sa coordination letter anong mga barangay ang areas na pupuntahan para sa law enforcement operations. Pati anong specific dates. Sa aking pagkakaalala, three days na period ang conduct ng operations sa pagsagawa ng particularly ng law enforcement operations. At kung merong armed group ng M I L F doon sa area mismo ng, halimbawa sa isang barangay, ang ginagawa ay ilipat yung armed group na yon papunta sa another barangay. Ang tawag doon ay area of temporary stay. Para talagang walang M I L F members doon sa barangay. And alam na natin kung may nagtago doon ng mga criminal elements, mga terorista, siyempre mawawala din sila doon. Maglaho din sila parang bula doon sa area. Kaya dapat critical thinker, creative ang commander para ma-achieve pa rin niya ang surprise sa operations. Pangalawa, kailangan ay matindi ang ugnayan ng ground commander, particularly ng battalion commander, at ng commander ng Moro Islamic Liberation Front. Nang sa gayon ay tipong madali, nasa level pa lang nilang mag-uusap through cellphone lang yan. Alam mo ang pagmumukha, nakakamayan mo, nakakasama mong kumain, nagkakape. Iba eh. In the end, it's person-to-person relationship. Mas madali ang mga coordinations. And hindi ko lang sasabihin sa inyo yung specifics, may mga pagkakataon, mismo ang M I L F commander pa ang pupunta sa akin at minsan sumasama pa para ituro ang specific na location ng mga terrorist element dahil ayaw nila na madamay sila sa operations. And also, they would like to establish good relationships with the A F P. Lalo na kung ang military commander, ground commander, ay nakakapagtulay ng mga serbisyo publiko doon sa communities. So kung kagaya ko na commander nandun sa ground, if I want to make my uh, operations easier, napakalaking requirement yon na I should be able to engage all stakeholders, including the Moro Islamic Liberation Front, so that I have a clear picture sino yung mga ideologues, sino yung mga peace-inclined groups, sino mga peace partners, sino ang kailangan ng matinding paliwanag. Alam natin ang iba sa kanila walang pinag-aralan. Ganon kahalaga yun. And meron tinatawag na psychographics. Malalaman ko sa aking mga kausap ano ang kanilang ikinasasaya, ano ang kanilang ikinalulungkot, ano ang kanilang kinagagalit.
Parang PSYOPs operator. Kung alam ko ang kanilang motivations, alam ko ang kanilang belief system, behavior, patterns of behavior, then it is easier for me to conduct my operations. It is easier for me to craft messages, purposive messages, para ma-shape ko yung operating environment. Diskarte ang tawag doon. Minsan, hindi mo nababasa sa libro, hindi mo siya nakikita sa mga doktrina. Doon papasok kung gaano kahusay ang isang military commander. So, A J A G, suki ako niyan, kilala ako ng A J A G office as far as uh, application ng coordination letter is concerned. And I can proudly say, doon sa aking area, walang nangyari na putukan ang M I L F at ang side ng thirty-third Infantry Battalion. Kahit sa dami ng aking ginagawa na law enforcement operations, together with the Philippine National Police, S A F, C I D G, B A R M, P D E A, parati kong kasama, walang nangyari na putukan because I have considered all the factors and I was able to establish strong relationships with the people on the ground, including the Moro Islamic Liberation Front. Kaway-kaway mga taga one oh eight Base Command at one oh nine Base Command. They have been really good friends. And uh, hindi ko lang ano, hindi ko lang banggitin sinong mga commanders yung uh, talagang uh, pasikreto magsasabi sa akin, "Sir, may humahalo doon sa aming community. Please uh, take action." Makikita niyo sa mga videos namin noong uh, two thousand seventeen to two thousand eighteen, gaano karami ang mga operations na naging successful because of that strong bond between the army and the Moro Islamic, Islamic Liberation Front and of course yung the general population sa ground. Nagawa namin yon. So kung dito sa nangyari sa Basilan, isang civil military operations activity, it is not a, not a combat operation, it is not, in fact, it is not a law enforcement operations, but support to civil authorities, particularly a non-government organization, international N G O, United Nations Development Program, U N D P. I have worked with uh, U N D P when I was in Sudan. Uh, I once worked as a, a military observer, no? So therefore, kung ang nakalagay doon sa peace mechanism ay magpaalam kung mag-conduct ng law enforcement operations. Pagpadala ka ng coordination letter through A D J A G. Eh kung U N D P lang naman na project na ang makinabang ay mismong community, hindi na kailangan ng coordination doon. Pwede nga lang kindatan na lang ng dalawang commander yon. Commander ng M I L F, commander uh, si Kapitan doon sa ground, at ng battalion commander. Of course, I do not have all the information. For example, I do not know maganda ba ang uh, relationships between the thirty-second Infantry Battalion, yung mga sundalo nila, and the Moro Islamic Liberation Front. Hindi ko alam yon. Kung meron ba silang A D J A G uh, office uh, within Basilan o nasa Zamboanga ba yon? Hindi ko alam, hindi ko alam pa din yon. And kung meron bang J P S T, meron pa isa, J P S T, yung Joint uh, Peace Security Team composed of uh, uh, soldiers, policemen, and the M I L F, J P S T. Kasi simula pa lang yan during our time, doon pa lang kami nagko-contribute ng tao. Hindi, in twenty nineteen, kasi simula pa lang yan, no, when I was already replaced, doon yan nag-conduct na ng training, mayroong mga napag-graduate. Mas maganda kung may J P S T. Kasi kung may mga clan wars doon, may mga coordination, si J P S T commander na lang ang kausapin ko. For example, yan, yung sa case ng pag-visit sa Barangay Kabengbeng for uh, the support to civil authorities na activity, yung U N D P visit sa affected areas ng uh, armed conflict affected areas. Hindi, kahit hindi ka na mag-adjust doon kasi hindi naman talaga siya law enforcement operations and it is not an anti-terrorist operations. Ang hindi ko lang din mapagtanto, bakit parang gano'n na lang katindi ang galit ng mga grupo na yon sa Barangay Kabengbeng, yung uh, M I L F members na yon, sa sundalo at sinunog pa nila. Inambos tapos sinunog pa. Tila ay may galit sila sa unit na yon. They can answer, maybe brothers. Marami kayo dito sa aking page, saka sa aking YouTube channel. Maybe, sa ngalan ng kapayapaan, you can also P M eh, para marinig ko yung side ninyo. Marami akong kaibigan dyan. I've been to Irile, I've been to Tumahubong, no, area. Paggalagala ko dyan sa Libog Kabaw. <coughs> I am not a stranger of Basilan. So, ang akin, gusto ko rin marinig ang side niyo. Bakit tila galit na galit kayo sa sundalo? O, nawagan din ako. I would like to listen to you. Makikinig din ako sa inyo, mga kapatid, sa Moro Islamic Liberation Front. Baka gusto niyo marinig ko rin ang side ninyo. Dahil Nahuhusgahan ang lahat ng M I L F because of your actions. Yung kayo, kasi may pinost nyo yung picture nyo eh. Nag-video kayo sa sarili nyo eh. So, kayo rin ang may kasalanan bakit uh, nadadamay tuloy yung pangkalahatan. And I understand na majority ng uh, Moro Islamic Liberation Front, pati ang grupo ni nila Haji Dan Laksao Asnawi, dyan sa may uh, area ng Maguindan, Albarca, they really wanted to claim the peace in the area, no? Maganda na yung hanap buhay nila, natutulungan na sila ng mga N G Os, may mga maganda na programa ng gobyerno na nakakatulong sa kanila. Yung mga peace packages ay uh, natatanggap, nararamdaman ng mga kababayan natin sa mga dating armed conflict affected areas. So, as far as uh, the incident is concerned, ang masasabi ko, unnecessary bloodshed. Bakit kailangan na ambusin mo yung hindi naman nag-operate, hindi naman na nagdala ng tangke, may mga kanyon? Sila naman ay nakasakay lang sa isang K M four fifty. Sumusunod doon, mag-provide ng security doon sa mga civilians, mga foreigners yun, eh, mga partners natin yun. Kasi kung sila ay atakihin natin, palagay niyo maging kampante pa kaya yung mga N G Os na tutulong dyan sa affected areas ng armed conflict? Of course, maapektuhan. No? Sana magsilbi itong aral para sa ating lahat. Suporta pa rin tayo para sa kapayapaan. Siguraduhin natin na ang lahat ay makakaintindi kung bakit ginagawa natin ang ating mandato na sumuporta sa civil authorities para maklaim natin ang pangmatagalan na kapayapaan na asam-asam ng lahat. Lahat kami ay sumusuporta sa usapin na yan. Kayo, paano natin maklaim ang lasting peace sa mga armed conflict affected area kagaya ng Basilan? Ilagay na sa comment section.